Hi guys, gagawa tayo ng uh, ginamos. Ginamos. So ito, i-drain natin. Ilagay natin di. Ay, dito. So ilagay natin to. So nabili ko tong ano guys, yung maliliit na isda. Uh, one, uh, one fourth kilo. So, namimiss natin yung ginamos kasi nasa ibang bansa tayo guys. So, kailangan natin gumawa ng sarili nating ginamos para naman, ay, sayang. So, linisin natin ng maigi guys. Tapos, kailangan walang uh, tubig-tubig daw. So, yan. So, one fourth na ano, kailangan natin na, so, patuyuin muna natin guys. Yung wala ng tubig. So, ilagay na natin guys. Mm. Yan. Tapos, um, one fourth na ito, pero hindi natin i one fourth kasi baka masyadong maalat. Ganito lang. Try natin. Kamayin na natin guys. Nag, nag ano naman ako. Nag, tapos lagyan pala natin ng luya. Maraming luya daw. Yan. Fresh from the garden. Hmm. So, wala tayong ano eh. Namiss ko talaga yung ginamos guys. Eh, walang masyado ditong ginamos dito sa ibang bansa. So, kailangan gumawa tayo. So, dagdagan pa natin.
So, first time kong gumawa ng ginamos guys. So, sana okay siya. Diba? Parang ano, dagdagan ko pa nga eh. Konti. Naku guys, tansya-tansya na lang talaga to. Bali, one half cup ang naano ko. Okay? Kailangan okay na to eh. Parang maalat na to. Baka maalat na. Kasi meron pa oh. Mm. So, hayaan muna natin guys. Parang napasubra yata yung ano ko ba. Oh. Talagang maraming asin, di ba guys? Para hindi masira. Hmm. Parang hindi pa ako satisfied ah. Yan. Okay na siguro to. So, hanap tayo ng lagayan guys.
So, after ng one month guys, kasi sabi nila pwede na daw yung two weeks. So, ay one week. So, ako kasi para sure yung ano ko, para maginamos talaga. So, ginawa ko one month para sigurado. So, ayan. Yan, binuksan ko na siya. So, ayan, uh, hinahalo-halo ko kasi yung asin niya guys, hindi natutunaw. Yung asin kasi dito malaking-laki eh. Hindi siya natunaw, pero okay lang. Okay lang din siya kahit hindi siya natunaw, at least sigurado tayo na hindi mauod yung ano ginawa natin. So, 'di ba? Tsaka ano naman siya, may sabaw naman siya yung ano niya, yung ginamos niya. So, tinikman ko, ginamos na ginamos naman talaga. Tapos, amoy luya. So, ayan, um, hinahalo-halo ko kasi mayroon pa siyang asin na malaki. Hindi siya na natutunaw talaga. Yung asin talaga dito sa Australia is parang ano, ang tagal ma, ano, matunaw yung asin kasi ang laki-laki ng asin eh. So, ayan na guys, hinahalo-halo ko para sure yung ano. So, ayan, nag, ano ako, nagkuha ako ng kunti para tikman natin kung ginamos na talaga. Okay? Tangan natog suka. Tapos, eh? Mm, lami naman. Ito na ko bitsin. Yeah. Saging. Oh, di ba? Yan ako'y ginamos, guys. Asa kanya? Oh. <laughs> Di na ko humingaw no ginamos kay. Nagbuhat na ko. Nga anta guys. Saging. Akong ginamos. <laughs> Be. Try, try. Kung ginamos na ba?
Okay na kaayo. Okay na kaayo guys. Okay na kaayo. Mm. Ginamos na jud siya.